Hello everyone! Good morning! At dahil holiday ngayon, lahat ng tao walang pasok. Pera lang ang nanay. Tignan nyo naman ang ginagawa. Yung mga boss lang natin ang walang pasok ngayon. Tayong mga nanay ay wala talagang pahinga. Pero yung iba, nagpa-family day or namamasyal sila sa labas pamilya. Kami naman talagang mas gusto lang namin talaga nandito sa loob ng bahay. Ito na rin ang sign para samahan nyo rin ako magtiklop mga kananay at malapit na naman mag-weekend. Dahil walang pasok ngayon, bukas ang continuation ng day two ng periodical exam namin. Ito nga pala, nabasa nga pala yung foam namin kaya binoblower ko na lang. So eto nga, magko-corn beef na lang kami, talagang tamad mode ang nanay, pagod na pagod na talaga. Pero aminin din natin, hindi pa tayo talaga tapos sa ating gawaing bahay. Ang pinakapahinga na lang talaga natin ay maliligo at kakain. O siya, kain po tayo muna. Ano ba ang ulam nyo? Pagkatapos kumain, ito nga ang buhay nanay pa rin, hindi pa rin tayo tapos. Sa totoo lang, saludo ko sa mga kapwa ko nanay, kahit masakit na ang likod, hindi pa rin tayo pwede magpahinga. Okay lang, keri bumbo, mas gusto ko talaga ako kumikilos dito sa bahay para talagang malinis. O siya, follow for more vlog. Salamat sa panonood, salamat sa pagsama. Follow for more. Hello everyone! Good morning! At dahil holiday ngayon, lahat ng tao walang pasok. Pera lang ang nanay. Tignan nyo naman ang ginagawa. Yung mga boss lang natin ang walang pasok ngayon. Tayong mga nanay ay wala talagang pahinga. Pero yung iba, nagpa-family day or namamasyal sila sa labas pamilya. Kami naman talagang mas gusto lang namin talaga nandito sa loob ng bahay. Ito na rin ang sign para samahan nyo rin ako magtiklop mga kananay at malapit na naman mag-weekend. Dahil walang pasok ngayon, bukas ang continuation ng day two ng periodical exam namin. Ito nga pala, nabasa nga pala yung foam namin kaya binoblower ko na lang. So eto nga, magko-corn beef na lang kami, talagang tamad mode ang nanay, pagod na pagod na talaga. Pero aminin din natin, hindi pa tayo talaga tapos sa ating gawaing bahay. Ang pinakapahinga na lang talaga natin ay maliligo at kakain. O siya, kain po tayo muna. Ano ba ang ulam nyo? Pagkatapos kumain, ito nga ang buhay nanay pa rin, hindi pa rin tayo tapos. Sa totoo lang, saludo ko sa mga kapwa ko nanay, kahit masakit na ang likod, hindi pa rin tayo pwede magpahinga. Okay lang, keri bumbo, mas gusto ko talaga ako kumikilos dito sa bahay para talagang malinis. O siya, follow for more vlog. Salamat sa panonood, salamat sa pagsama. Follow for more.
Hello everyone! Good morning! At dahil holiday ngayon, lahat ng tao walang pasok. Pera lang ang nanay. Tignan nyo naman ang ginagawa. Yung mga boss lang natin ang walang pasok ngayon. Tayong mga nanay ay wala talagang pahinga. Pero yung iba, nagpa-family day or namamasyal sila sa labas pamilya. Kami naman talagang mas gusto lang namin talaga nandito sa loob ng bahay. Ito na rin ang sign para samahan nyo rin ako magtiklop mga kananay at malapit na naman mag-weekend. Dahil walang pasok ngayon, bukas ang continuation ng day two ng periodical exam namin. Ito nga pala, nabasa nga pala yung foam namin kaya binoblower ko na lang. So eto nga, magko-corn beef na lang kami. Talagang tamad mode ang nanay, pagod na pagod na talaga. Pero aminin din natin, hindi pa tayo talaga tapos sa ating gawaing bahay. Ang pinakapahinga na lang talaga natin ay maliligo at kakain. O siya, kain po tayo muna. Ano ba ang ulam nyo? Pagkatapos kumain, ito nga ang buhay nanay pa rin, hindi pa rin tayo tapos. Sa totoo lang, saludo ko sa mga kapwa ko nanay, kahit masakit na ang likod, hindi pa rin tayo pwede magpahinga. Okay lang, keri bumbu, mas gusto ko talaga ako kumikilos dito sa bahay para talagang malinis. O siya, follow for more vlog. Salamat sa panonood, salamat sa pagsama. Follow for more.